Dito na kami guys, sementeryo. Naglilinis kami. Ayan, may mga dala kaming itak. Ayan, oh. Malinis na, no? Naglinis na yung iba.
Ano na iba
Okay, yan sila. Kami. Naglilinis kami.
Kaya hawak-hawak ng ano. Hawak-hawak ng ano.
Lakad, lakad. Ako mauna. Ayan. Kami guys. Ah. Nilinisan namin si Mader. Yan. Yan ang mga kasama namin. Yan. Malinis na ngayon. Pakita ko sa inyo. Linis-linis na ngayon. Hindi katulad nung pagpunta namin nung kailan eh. Talagang masukal dito. Naglilinis na. Pipintura. Paayos. Daan. Ayan. Ah, nililinis na dito. Ayan. Tinakpan na pala doon, no? Doon banda kay Madero. Nung kailan ilang beses yung naka-expose eh. Ngayon may takip na.
Hindi ko.
Ngayon, oh, may takip na siya. Oh. Nung kailan ilang beses. Oh. Malilinis na. Hmm. Ha? Saan? Ay, dito. Ay, oo nga pala. Meron na, oh.
Pakiusap po, bawal naman dudungisan ito.
Oh. Ay, malinis na. Pakiusap po, wag nyo naman po dudungisan at may na ano po dito.
Ano nakatira?
Salamat po. Yan, no, talaga.
Matagal na to, no?
Pintura na lang.
Oo, walisan na lang.
Atin na hindi napipinturahan.
May matagal na ba to?
Kaya sino naglagay nun?
Oo.
Walisin mo muna yung taas ko.
Hindi sila kasi.
Matagal na to, nandyan eh.
Meron pala dyan?
Oo.
Nandyan.
Alin yan? Ibig sabihin yung inapakan, may laman ba yan?
Matagal na.
Pinagawa nila ng bagong lapida, oh. Kasi nabali yung lapida nila eh.
Pero dito yan.
Naputol.
Dito yan dapat.
Dito yan. Oo, dito.
Simula nung nauna to kay Lola, nandyan.
Ah, okay.
Oo, tagal na. Tagal na nitong wala dito eh, pero ma- may
Mm.
hindi sabi po.
Parang, parang pina, pa, parang pinadaanan to.
Walisin na lang yung taas.
Kuya, yung ano.
No? Yung tingnan mo yung puti, parang pinadaanan.
Ano dito?
Hmm.
Uy, oh.
Ayan.
Dapat kasi nasisisil muna yun.
Ha?
Dapat nasisisil.
Oo nga, hindi tayo nakadala ng ano.
Malinis na ito.
Oo nga, kuya. Hindi na pala.
O bawal na upakan eh. Bawal nila dungisan.
Buksan mo yun.
Malinis na. Diyan pa, oh, di ba na ganyan lang ililibing pala dyan.
Ay, ay, ano ba yung sabi mo kanina? Nakalimutan ko mo.
Hindi.
Yung pang, yung ano dyan? Lalagyan pa ba yun? O pwede na puro?
Puro na.
Puro na yan.
Ito ang matatakpan.
Ay, oo.
Takpan na lang din. Saka na lang anuan kasi. Kalat-kalat na yung pintura mo.
May ano ka ba dyan?
Pahiga, Kor!
Ha? May ano
Para
Ah, uh, yung alambre.
muna?
madala yung ano. Ayan pa oh, dito oh.
Bakit? Tingin, tingin, tingin.
Bubuksan to, iangat ko.
Dito sa boundary nito oh.
Hindi yan kaya ng kamay.
Ang boundary niya yan.
Cut, ika-cut pala to.
Hindi ah, kahit angat lang to.
Hindi, me. Ako.
Hindi. Hindi, kuya.
Kuya, ako nga. Ako.
Hindi nga.
Uy, sus.
Hindi, may madali lang. Parang ganito lang din
Kaya nga.
Hindi nga, kaya ng kamay yan. Kailangan nga ng ano.
Dapat pala hindi mo muna yung ano.
Ay, ito.
sa baba.
Ay.
Ayan nga, ikakat to. May nakalagay oh. Oh, yung kamay ha.
Wala pa kayong halabas.
Yung kamay.
Wala palang ano dito dumi.
Matalas yan.
Kina, kina.
Bigay mo kay tito mo.
Iangat lang.
Ibigay mo na kay tito mo.
Wala na palang dumi oh.
Bakit?
Eh,
Nililinis ko.
Ayaw ko na.
ay, iangat ko lang dito para ma...
Ang madami.
Anong tayo?
Ay, bago eh.
Sabi-sabi po dito nga. Ay, po nga ako.
Hindi lang ito sa ano.
Bakit?
Ito, iangat ko lang dito.
Sabi po.
Ayun. Kunin mo yung isang tayo. Para kay...
Ay, may ano, ang pangit ng demonyo.
Ay, may apit pa dyan. Diretso isa isa.
Agad pala kay ano?
Kay Jen?
Meron.
Ay, Jen ba?
Ang tatay ni Tano. Ay, masarap si Tano.
Yung ano ba yun?
Ayun, nakatulog.
Sabi ko ito.
Wala ko data. Kay Cor. Eh,
Na, hindi na na.
expired lang.
Ito, meron din ako.
Huwag na.
Hindi ka na maglaro eh. Happy na.
Malolobat na kayo.
Ay, may power bank ako dito, kuya.
Tinanong kanila, dumisil. Halika kami magsisil nila kayo.
Hello.
Dapat nga pala magsisil, Cor.
Ayan.
Para magandang pin.
Ito pa, iyan ito, sa'yo.
Yung ano dito.
Hindi na tuloy na sisil namin.
O din, me, pat.
Hindi na, dalawa na sila.
Please.
Si kuya ay si tito mo na para mabilis.
Try din ako, me.
Mamaya, mag-try ka pagka ano.
Oh, ay.
Wag na yan yung ano.
Huwag na roller para mabilis na si Tito mo na yung roller.
Ito na may bibirahin natin eh.
Kumuha na.
Oo nga, pero kung bibirahin natin yung isa, tapos natin yun. Tapos na natin mamaya yung isa. Lagpas ito.
Ano ba yan? Wala ba? Wala, tubig ko yung dala.
Tubig ko.
Ganyan.
Ano ka? Ano ba?
Nahalo ka dyan eh.
Wala ka, hinahaluan na. Tubig?
Mamaya na, bigyan mo na.
Bigyan mo na kay tito mo.
Konti tubig. Doon na tayo magsimula.
Or, kasi mo dala dyan to konting tubig. Paano wala tayong tubig?
Kalapot yan. Konting tubig. Ayan, ayan. Yan, tubig mo malamig.
Malamig to.
Kunti na naman.
May yelo.
Tapos, kumuha pa ng yung panghalo dyan.
Akin na nga yung ano, yung itakor, baka maano yung paa niyo.
Urea.
Ikaw magpayong.
Saraduan mo na to isa.
Ay, isa lang muna.
Oo ah.
Siguro eh, may ano dito.
Meron yan.
Lapit na siguro ano to. Ang laki eh. Hmm. Simula na sila. Ah. Yan na lang, malinis na yung mga gilid-gilid. Oh. Dito, meron na rin. Yung hindi na lang <laughs> pinturahan. Kami na lang yung pinakahuli na hindi na pintura. Yung taas na lang yung hindi pintura. Yun, parang nadaanan na ng kapitbahay. Yun, oh. Oh, saglit. Ay, saglitan na lang. Ha? Wala, bakit? Sipon ka.
Yung damit to ni Mati.
Iya, tabi-tabi po. Ah. Ay, Diyos ko si Mating. <laughs> Hindi ka pasado, Mat.
Oh.
Dito ha, tingnan mo yung likod mo.
Ibuntis.
Maya-maya, atras-atras ka dyan. Lagab mo.
Oo nga. Oh. Yan. Walang available na black. Sa sunod na lang. Pagbalik namin. Oh, ang bilis.
Paka!
Ang bilis lang, oh.
Atanga, ang <laughs>
Nandito na sila <laughs> kagad, oh. <laughs> Ay, tuwang-tuwa si Mating.
Nakadubdob eh.
Oo. Aba, ang lupit ah.
Aray ko, sabi ko. Hindi, takloban mo na yan eh.
Kung ay, ano na lang natin, no?
Baka mo na i-highlight pag tuyo na.
Mm.
Ah, sabi mo pa. Oo, pintura na.
Oo, parang hindi naman siya kung ano eh, oh.
Nakaukit pa din naman yan.
Oo.
Bakit ba yan?
Oo, iukit ni Melcor.
Wala naman
Ay, nung basa pa pala yan, no?
Oo, kaya pag i-highlights mo siya, balikan mo yan sa thirty-one naman eh.
Oo.
Ano ka eh? Ha?
Wala ba silang pasok?
Wala ka na parang thirty-one, no? At thirty, o balikan mo, i-highlights mo. Pumili ka ng itim.
Oo.
Gusto mo pink. Ma, gusto mo pink.
<laughs> Ito talaga, oh. Ito, meron na naman dito ililibing, may mga kapitbahay na naman, oh.
Lagyan mo.
Ito, okay na, malilinis na. Oh. Yun na lang yung taas, yung nila, hindi may ano, oh.
Ito, hindi na ito binisita.
Oo. Yung nagbibisi-, nagbibisita pala, tatay pala nila yon.
Na tatay
Buti na lang pala sumama ka, ano.
Ba't puro bakbak na naman yan, Chico mo?
Ay. Yun nga, di ba yung nadula siya doon sa ano? Sa harap ng tindahan. Siguro nagtakbo sila na nagtakbo.
Grabe, bakbak eh.
Oo. Hmm. Wala ka. <laughs> Umakyat sila sa kami pakataas. Oh.
Ewan ko, nagpintura na sila Tito Sir. Hindi na makapunta doon. Napakasikip. Hindi na kasya tiyan ko.
Bakit sobrang liit ba ng daanan?
Oh, dyan lang oh. Yan oh. Yung sa kay Latano na yan dyan.
Hmm. Ay, si Mating, oh. Feel na feel ni Mating magpintura.
Christmas, yung pang ayaw talaga ayaw.
Pag-alis namin lumabas eh.
Oh, nakalabas nun kanina siya.
Hirap pilit. Kahapon eh talagang.
Kasi nga kasi pag ayaw pipilit mo, ano dito, bako-bako, hindi lagyan mo na puti. Para matagpan mo.
Ay, dapat brush pala yan. Yung mga bako-bako doon, Mat. Si kuya mo naman. I-brush niya doon yung bako-bako, oh.
Dito mo.
Wala, ang init.
Ayan, payong.
Hindi, ito na dala. Dala mo na.
Hmm.
Ay, laki ng Drive ako dyan.
Okay na yan, Matt.
Laki ng puno, oh.
Okay na yan.
Okay na rin.
Baba naman.
Yung kulay green na kunin mo, kuya. Yung green na ano, may, may meron pa yun sa loob.
Ayun kay ano, kay Cor.
Ay, nakay ko. Balik niya na.
Hmm.
Huwag mo tuluan yan ah. Yung sa kabila.
Yan, ganyan.
Parang pininturahan din tayo.
Oo nga, pinadaanan nga, Cor. Kasi ano na siya, eh, oh. Siguro yung sobra dyan sa kabila, oh, yun siguro ang inano.
Mat, payungan mo ko, Mat.
Ayun, Mat, payong.
Ba't si kuya mo sa init?
Ay, hindi ano.
Naku, papangit yan. Suot mo na yan pagka nalagyan ng puti.
Ay, ang ginawa pala nila, idinikit na nila dito. Ayan yung dati nilang lapida o yung biak. Pag ulit silang bago.
Ah, tapos dinikit na dyan.
Di ba naapak-apakan yung dito?
Oo. Pero yung, yung parang upuan na yan, wala yan, ano?
Wala. Ginawa lang nila.
Baka ginawa, baka ginawa na lang, no?
Ito lang lang talaga, oh.
Hmm.
Nakalimutan ko, basa nga pala may.
Mga tiga ano lang to.
Lalagay ko yung kamay nito.
Tiga pangil.
Oo. Ang hirap na pala siguro pagka may patong na yan, no?
Uy,
Ito may ano eh.
Yan, no? Yung inapakan pala namin na dalawa, meron pala yun.
Ano ko lang to.
Hmm.
Mga may crack. Parang ganun.
Hindi na?
Mat, wag mo idikit yung payong. Kasi basa pa. Iangat mo lang yung payong. Kuya, wag mo masyadong takpan yung pangalan.
Hindi, nakaukit naman to.
Kahit na.
Hindi ano, kitang-kita pa rin yan pag malapit ka.
Walang lapida si ano, no?
Ha?
Papang.
Alin?
Walang lapida.
Wala. Kausapin ko nga uli si ano. Hmm. Bilis lang namin. Hmm. Okay na agad.
Ano na yan?
Okay na.
Ilalim to, oh.
Ah, tapos na kami, oh.
Oo, sira-sira na din naman.
White na white, oh.
Hindi tayo magsisindi ng kandila.
Sa ano na lang.
Pinapinturahan. Wala tayong kandila eh.
Okay na kami, guys. Tapos na may magpintura.
Naku, kung magpinturahan din naman si Kuya.
See you in my next vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye.